Isang mapagpalang umaga mga boxing fans. Maganda ang ipinakita ni Dave Apolinario sa kanyang pangalawang sabak mula nang napanalunan ang I B O flyweight title na inangkin mula sa South African boxer na si Gideon Buthelezi. Ang pagkapanalo kay Brian Mosinos ay nagmarka ng isang napaka makabuluhang milestone sa karera ni Dave Apolinario. Ito rin ang kanyang debut fight sa ilalim ng banner ng Ohashi Promotions. Ipinakita ni Dave Apolinario ang isang napakahuhusay na performance ng walang talong boksingero mula sa Pilipinas na nagkaroon ng malakas na impresyon sa mundo ng propesyonal sa boxing, na nagpapahiwatig na dapat maghanda ang mga manlalaban sa flyweight division. Si Brian Mosinos ay nagpakita rin ng tapang na walang humpay sa pag-atake, pero nangibabaw pa rin ang boxing skills ng Pinoy boxer. Si Brian Mosinos ay inaalagaan ng maalamat na tagapagsanay na si Nacho Beristain ng Mexico na walang nagawa sa galing ng malapasensyoso at napakagandang timing ni Dave Apolinario upang makamit ang unanimous decision win victory sa kanilang sagupaan. Ang laban ay naganap sa Korakuen Hall, Japan, na masasabi natin ang makasaysayang lugar na ito ay nasaksihan ang hindi mabilang na hindi malilimutang mga laban sa boxing, na ang isa na dito ay ang pagpapakita ni Dave Apolinario ng kanyang talento at masasabi natin na isa siya sa dapat pangilagan sa flyweight division. Ano sa palagay nyo, magiging isang world champion ba si Dave Apolinario bukod sa napanalunang titulo sa I B O na pagiging world flyweight champion? Kung sisilipin natin ang flyweight division, si Dave Apolinario ay nararanggo na pangsampo sa W B O, panglima sa I B F, pangalawa sa W B A, at panglabing pito sa W B C. Kung babalikan natin, noong buwan ng Abril dalawang libo at dalawampu't tatlo, ang I B F ay nagbaba ng kautusan na maglaban ang pangatlo at panglima sa I B F ranking. Ang laban ay ang tinatawag nating eliminator, kung saan ang mananalo ay makakalaban ang kampiyon na si Sunny Edwards. Sa halip na lumaban sa I B F Eliminator, ay kumasa sa Tri-Division Champion na si Gideon Buthelezi para sa vacant I B O Flyweight title. Hindi na pinatagal ni Dave Apolinario ang laban, pinabagsak nga ang South African fighter sa loob lang ng isang round at naangkin ang bakanting titulo. Sa aking palagay, kung pagbabasihan ang ranking, si Dave Apolinario ay maaring lumaban sa W B A, na nasa kasalukuyan ay pumapangalawa sa ranking. Posible rin na labanan ang Japanese fighter na si Seigo Yuri Akui na nangunguna sa W B A ranking. At kung magwawagi, ay maaring kasahan ang current champion na si Artem Dalakian ng Ukraine. Ano sa palagay nyo? Mag-comment at pag-usapan natin.
Panoorin natin ang short clip ng Dave Apolinario at Brian Mosinos fight.
慎重にとる。
Nice, nice. Mm. Oh, いいね、いいね。Oh.
全然当たらん。距離が。
おー、こっちにも。
Nice!
危ない。
Oy, Diyos ko Lord.
危ないぞ。
Nakatama siya kasi oh, ch- 近いね。
うん。
Oh.
ちょっと、びっくり。すごい気、気が張ってるな。
Ay! Oh my God! Oh my, muntik.
Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next. Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.